Ha? Andiyan na po si Paring Ed. So good morning mga ka-idol. Another day, another ride. Lakas mga paring Hive eh, no? <laughs> Napapanood nyo ba yon? Si Paring Hive. Aliw na aliw ako sa mga videos nun eh. So let's go. Kumukulo yung ano ko ah. Aliw na aliw ako kasi, di ba? At least nagiging aware tayo kung magkano presyuhan ng mga luxury watches, di ba? Grabe presyuhan, di ba? <laughs> Nakakalula. Well, kasi totoo naman, investment. Kumbaga parang pinarada mo lang yung pera mo dun. At saka ano, ang maganda dun, nag-appreciate yung value, di ba? So nabili mo na, nasuot mo pa, kung mag-i-resell mo, pwedeng maibenta mo ng same price tulad ng na pagkakabili mo or mas mataas pa, di ba? Or bumaba man siya, hindi ganun ka-depreciated talaga. Hindi tulad ng mga sasakyan, parang ano yun, parang ginto. Yan, tumataas. So nandito na tayo sa Cubao. Uy, may natikitan pa oh. <laughs> Ano ba iglesia niyan, boss? Dito tayo sa ilalim. Ba't kaya kumukulo yung aking brake fluid? Ayun oh. Ano ba yan? Madumi na kaya yan? Or normal ba yan? Paki-comment nga mga ka-idol. Parang kumukulo eh. Dito pa ba siya? Wala na. Wala. Diretso na tayo Shell. Ano? Baka nasa Shell na sila kasi seven thirty ang take off nila dun eh. Sana makaha... Uy. Ba? Yan ba? Ba't kaya yung Shell? Shell sa may Shaw daw eh. Di ba Shaw na to? Shaw Boulevard. Yellow bus lane. Woohoo! <laughs> Petron to yun, Shell.
Dito kaya? Ayun, si Mister President. Siya lang mag-isa. So, antay tayo sandali dito mga ka-idol. So yun, pakilala ko nga pala sa inyo. Ito yung aming, aming presidente ng J-Dirt, si Ariel.
Kaya hindi ka naplatan ah.
Si paring Ariel.
Ang daming road closures ngayon sa Makati.
Kabisado mo?
Sabi ko, hindi. <laughs> Pinaplano ko saan tayo na. Pero may idea ko sa tayo. Alam ko ba?
So, ayan, mga motor ni Mister President, V, V four, no? Ito yung dating motor ni Tech. Tapos si paring, paring Ed. Ang lulupit niya, boy. So, antay lang tayo sandali dito ng mga kasama natin. Medyo maaga na paaga tayo. Balikan ko kayo.
Sila Richard.
Yan, nandito na ang ating mga kasama. Meron dito Aventador, oh. Sumayad siya doon sa pay paangat. Tapos dito, mababa, mataas din yung babaan. Hindi niya alam paano siya bababa. Ayun, oh. Pogi, no? V twelve, baby. Si Frozen Ice. Let's go! Madilim, mukhang uulan. Konti natin, no? Ilan tayo? Uh, lima. So ito nga pala, tatambay lang tayo ng uh, Makati, no? Sa may uh, Perea ba yung Perea? So first time natin makakapunta doon eh. So it's a gaming mga idol. Ay! Delikado yun ah. Yeah! Para ma-videoan tayo ni, ano, ni Frozen Ice. So kasama natin, dalawang Ducati V four, isang Z X ten R, saka meron tayo naka-Duke pa, ano ba yan? seven ninety? seven ninety ba yan? Oo. Yung naked version.
Yeah! Tangina, mapapalatan na naman tayo nito eh. Daming ganyan oh, yung mga bakal-bakal. Ang tatalim ng itsura eh. Tsaka ano yan, sobrang dulas niyan. Pag natsyempo ka dyan, balentong ka dyan, boy. Oy, ayun oh. Galit si, nagalit si sir. Bawal kasi yung boy. Kayo lalagpas sa bus lane, boy. <laughs> Kala ko, haraking kami. Kaya bangers pala doon, boy. Sa sarado daw itong Ayala eh. Pag Sunday. Dapat dito kami dadaan. Bukas ah! Bukas! Medyo sira tayo dito sa Makati. Naligaw na ligaw ako dito sa lugar na to. Ayun si Drew. Naka-carbon na V four. Let's go, let's go. Sparring, ito lang ang gloves. Kamote na talaga. Diba? Nakakaligaw, no? Hinto, hinto. Naliligaw, naliligaw. You know? Si El Presidente talaga pala bomba eh. <laughs> Dito pala. So eight na, wala na tayong paparadahan daw nito pagka lumagpas tayo ng eight A M. Uy. Pucha, muntik pa ako. Merong uneven na ano, espalto. Oh, dito pala yung boy. Saan? Ayun, Perea. Perea. Yun lang. Parking daw ang wala talaga. Kaya dito to? Hindi? Hindi dito pwede dito?
Naka-reserve eh.
Ha? Yeah.
O talaga, pag magaan eh. O talaga, pag nakakaluwag sa buhay.
Pag ako nasa rito, ipapasan ko to.
Wala, parang ano. Masakit yun, hindi man. Dito?
Yun. Kaya bro. So yun ang lineup natin mga ka-idol. Konti lang tayo yun. Anim. Tatlo, ani, limang sports. Tayo isang naked. Ano ba ito? seven ninety ba ito? Oo, oh, seven ninety nga. Duke seven ninety.
Kaya mo naman pag wala na.
So yun, dito tayo kakain sa may Perea. So first time natin ano no, kakain dyan. Tapos may mga tumatambay din ng mga tinatambayan din pala talaga ng mga rider ito.
Pa natin, ha? Aga pa natin. Kala ko si Jerry.
So yun yan. Ang ating mga lineup. Pogi nung before nito, no? So yun, balikan ko kayo later mga ka-idol. Uy, putang ina. Mukhang galing sa taas bro ah. Ha? May namamato. Naingayan siguro sa motor. Tara tara, baka tamaan tayo dito. So yun, kaka... Pauwi na kami mga ka-idol. Inindiyan tayo ni Pres ah. Di na bumalik. Kari. Pre, may namamato. Tinamaan ako. Tara, tara, tara. May namamato, may namamato. Tinamaan ako. Sabay ka na, tara. Di ka sabay. Grabe pala dito, may namamato. <laughs> Kasi mga condominium yung nasa ano eh. Nasa area, kaya nabubulabog yata sila.
Pangit pala dyan tumambay eh. Gagalit sila eh. Okay daw, okay. Ayun, nag-alarm na. Yeah! So yun, kwento ko lang mga ka-idol. Kung mapapansin nyo yung mga videos natin, na, natanggalan ng ano, ng, ng ads. So wala na siyang mga ads, no? Na-demonetize tayo ni YouTube. Hindi ko napansin, meron palang email sa akin nung Feb ba, no March. Hindi ko naman alam kasi na ano pala, once na inactive ka ng six months or more than six months, made-demonetize ka, mawawalan ka ng ads. Yun, kaya yung huling, huling upload natin is wala, libre. <laughs> Kasi ano eh, mahigit one year tayo walang upload. Huling upload natin August twenty twenty-three. Tapos nag-upload tayo nitong September nung tambike namin sa may B G C. So one year and uh, one month tayong inactive sa uh, YouTube, no. Ito na, pa-EDSA na kami. Ooh! Paangat! So yun, going back. Kaya kailangan natin mag-reapply ulit. So para maibalik ni YouTube yung monetization mo, kailangan mo mag-reapply. So kailangan mo lang mag-upload ng three videos. Then at least three thousand watching hours, parang ganun. Then yun, parang automatic na ma mare-reapply yung ano mo, yung ads mo, yung Google AdSense mo. Na-busy kasi tayo. Tagal din pala natin hindi nakapag-ride. So yun, bali pangalawa ko pa lang to, pangalawang upload ko pa lang to. So isa pa. Tapos kailangan ma-reach natin yung three thousand watching hours. Medyo marami nang sasakyan sa EDSA. Uy! <laughs> Di ba last time napalatan tayo, parang dalawang beses tayo napapalatan. Ngayon kargado ako, boy. May dala akong pamasak, may dala akong compressor. Kaya loaded yung belt bag ko, ang bigat. <laughs> Nangyari dito. Oh, nakaliko yung isang gulong niya. one B, best pa gaming, oh. <laughs> Chill na chill, ah. Dito na pala si Richard. Ah, basa. So yun mga ka-idol, that's it, that's it. May panibago na naman tayong upload. So don't forget to like and subscribe. Comment down below. See you on the next one. Bomba muna. Babush. Nakakuwarta pala ako. Uy, kalaban, kalaban.